Hello sa inyo mga Mars, araw ng Sabado. Siyempre, kagagaling ko lang sa aking trangkaso. Ganun pa man, eh maglalaba na tayo. Yes, maglalaba na tayo. Tama ang inyong narinig. <laughs> Since magaling naman ako, ito, patuloy pa rin tayong lalaban sa buhay. Kaya naman, maglalaba tayo ngayong araw. So, ang pinaka-basic, ibubukod ko yung decolor sa kulay puti. Yes, kung mapapansin nyo, makikita nyo yung di kulay kong panty dyan. <coughs> Excuse me po. <laughs> Yan, since kagagaling ko nga lang sa sakit, inuubo-ubo pa ako. Ayun, habang pinipili ko yung decolor, habang di pinipili ko yung decolor tsaka yung hiniwalay ko yung puti, magkukwento ako sa inyo. Alam niyo ba mga Mars, sabi ko, maglalaba ako, narinig ako ng nanay ko, sabi niya, siya na lang daw maglaba, bayaran ko lang daw siya ng five hundred. <laughs> Kaya nga ako maglalaba kasi pwede ako magbayad. Si mother siya lang daw maglaba, mautak din itong aking pinakamamahal na nanay. Pero syempre, ganun pa man, tayo lang maglalaba. Buti na lang meron pa tayong washing machine. Alam niyo mga Mars, yung washing machine ko ay eh, washing machine ng buong compound, ng buong Pilipinas. Kasi wala namang washing machine aking mga kapatid. Kaya bumili ako ng washing machine noong pa yung twenty twenty, apat na taon yung washing machine ko. Pero gumagana pa rin, lumalaban pa rin sa buhay. So binasa ko yung mga decolor, mga Mars, pero syempre, ang pinaka-basic, inuna ko yung mga kulay puti. Yes, yung pinaka-common. Alam niyo mga Mars, habang nagbabasa ako dyan, binubungangaan ako ng nanay ko, bakit daw napakakonti ng water ko sa akin di binabasang damit. Sabi ko, Nay, conserve our water. Naku, mahalaga ang tubig. Yan, may pagaling-galing pala ako, sabi ng mother ko. Pero syempre, tipid-tipid tayo sa tubig kasi nga, mahirap naman talaga mawala ng tubig. Pero dito sa lugar namin, dito sa G M A Cavite, maganda naman yung flow ng water. Yes. Sa inyong mother ko, habang nag-washing ako dyan, binubungangaan ako niyan. Sabi niya, ayusin niyo yung mga damit, baliktarin mo kasi. Hindi mo sapak lang sapak dyan sa washing machine, hindi mo walang inaano. Huwag mo ilagay lahat para makaikot na maayos ang washing machine mo. Ganyan yung mother ko. Di ba, palaban. Pero ganun pa man, love na love, love na love, love na love natin si mother, syempre. Dahil siya ang ating buhay din. Di ba? Ayan. So, tapos na ako mag-washing machine, inuna ko yung kulay puti dyan. Sumunod na yung, yung, sumunod na yung syempre, mga dikulay, mga dikolor. Alam niyo ba mga mas, sabi na ko, ang bilis ko raw. Pero syempre, hindi naman halos lahat paiikot yan, tapos yung buong oras, sayang yung oras. So, habang umikot pa yung washing machine, kinukuha ko yung mga dikolor, yung mga pinagpawisan na, yung ilang minuto mo lang ginamit, nagpalit ka na. Alam niyo ba yung mga Mars? So nga mga Mars, nagbanlaw na ako. Ang ganda nga ng pagkakabanlaw ko dyan, mabula pa yung tubig. Sabi ng nanay ko na, sabi ng mother ko, ang laki-laki ng planggana, isa, di mo gamitin yung pag nagamit mo maliit na planggana. Sabi ko, Nay, nagtitipid nga ako ng tubig. Kaya binabantayan ako ng mother ko kasi ayaw niyang magbanlaw ako na puro bula pa yung damit ko. Pero ganun pa man, syempre, alam niyo na mga nanay, mothers knows best talaga. Kaya okay lang kay mother na bantayan niya ako. At least kahit papaano tututo ako maglaba, di ba? Sa tanda akong to, hindi talaga ako masyado magaling maglaba. So pag nagbanlaw na ako, kahit may bula pa yan, go-go lang. Mga Mars, basta walang amoy yung damit after kong masuot, okay na sa akin yun mga Mars. Wala na akong pakialam. Basta tuyo at mabango dahil merong Downy. <laughs> Yun lang mga Mars, ha. Love you, Mama Chup Chup. Thank you. Sana supportan niyo pa rin ako sa aking vlog. Love you, uh, Mama. Mwah.